Anyway, sa mga pilinggwapa dai dire sa Iligan City, no. According diay sa ako ang free tul dire sa Iligan City. Og next week na din ako na siya iribanday, no, og karon dai ko nga week magbunot. Kung ang ato din free tul dire day, no, kay 12 pataas day is pwede na mo apil sa ato ang free tul. Dayon kung mag-comment gali mo dai sa picture sa inyong buhok dai sa comment section day, no, is isa-isaha ra dai ninyo, no. Kay para dili ni matikangkang ang ako ang page day, no, please lang. Kay nasyaduban na ra ba ni ang ako ang page day, no, tungod sa inyong mga comment ba. Kay lagi ang uban man gud day, no, kay grabe kay makadalag comment. Ay Diyos mio day, maluoy mo sa pilinggwapa day, no, day matikangkang na po ni akong page aning trabaho day, please lang. Mo nang ayaw kay mo palatan ni Daddy M day, no, ngay nani din ato ang mga pamaagi. Kay lagi day bawal kay na diri sa blue app. Kaya maditik man gud ni Daddy M ana day, no, is nanuhol mi para lang na mi followers. Mo na maginahinay mo comment da, no, para di ni maundang ang ato ang free tul sa inyong buhok. Kay mga pilinggwapa biya kay mo, no, ay please lang. Kay impas jud ay kung matikangkang ni nga page day, no. Ay undang ato ang pagkapilinggwapa ani oy. Muna good luck dai sa mga pilinggwapang ni apil aning ako ang free tul diri sa Iligan City, no. O 40 day ka tawo gihapon ang akong pilion ani ug mao akong bunuton. Ug mao ra day to, no, bye mo oy.